Mahalo ko sana. Sige yung baso.
SB, SB. Eh, Asian Adren.
Oh, ano ba yun?
Ay, tatanong lang ako. Trending kasi ito ngayon eh. Hindi mo naisip to, ano?
Hindi eh.
Tatanong lang ako sa'yo.
Sa isip ko eh.
<laughs> Sportsy Pacboy kasi content mo eh.
Oo.
Naisip, trending kasi ito ngayon. Napanood mo, nabalitaan mo yung ano, nanalo sa lotto.
Oo, yung peke daw.
Oo, yung 600 million.
Oo, yung ganda ng pagkaka-edit ng bayaw ah.
Kaya nga eh. Kaya-kaya ko rin eh.
Oo, <laughs> nakita ko yung post mo eh, puta.
Ito yung tanong ko.
Oh.
Ano yung gagawin mo pag nanalo ka ng 600 million?
Puta na, malaki ang bayaw ah. Siguro ano, bibigyan ko ng pera yung mga gusto magsugal para una palang panalo na sila. Baka di na sila magsugal.
Gago ka. <laughs> Ah, para di na sila magsugal.
Oo, kasi panalo na kaagad eh. Binigyan ko ng pera eh. Ayun.
Ayun ang sagot mo.
Hindi, pero seryoso. Hindi, sa seryoso naman. Siyempre, ano, sisecure ko muna yung pamilya ko, kamag-anak ko, yung mga naghihirap sa pamilya ko. Tapos, Oo, kasama kayo doon, kasama kayo doon.
Kamag-anak, narinig ko ah. Kamag-anak mo ako ah. Sama mo ako ah.
Kasi yung mga bata, hindi, siyempre, marami pang, siguro marami pang matitira doon. Ah, tutulong tayo. Tapos siyempre, magpa-party-party tayo, bayaw.
Yo!
Ilang babae gusto mo, bibigay ko bayaw.
Ay, kaya nilihaba ng edits ko.
Yun, yung gagawin ko bayaw.
Okay, Si Chip Take naman tayo. Chip, ikaw, ano gagawin mo sa 600 million?
Siguro ba, Hindi ko masasabi na magiging faithful na ako nun.
Ha?
Kasi marami na akong pera, baka mababae na ako ng bayaw.
Loko.
Oo nga bayaw, seryoso bayaw.
Kung babae ka dahil may 600 million ka na.
Oo, gano'n lang bayaran mo na bayaw yung ano nun na 50,000 sa isang gabi.
Galante, No, galante.
Loko ka.
Sabi 600 million yung pap, napakadami nun.
Mapapanood ni ano to.
Hindi, joke lang. Pero pagka, <laughs> ano, syempre, katulad ng sabi ni Dren, tutulungan ko yung pamilya ko, mga kamag-anak ko na kailangan ng tulong. Kahit yung siguro yung mga kaapu-apuan pa ng ano ko, ako na, sagot ko na yung ano nun, tuition nila. Scholar.
Yun. Ganda yung magandang sagot. Ah, dito naman tayo.
Pero mabababae pa talaga ako nun.
Loko.
Gago!
Ah, ito naman tayo kay Kabugaw. Ay, Kauhaw.
Kauhaw yan, kauhaw.
Ay, si Kauhaw pala.
Kauhaw yan, kauhaw.
Ikaw, Bayo, ano ang sagot mo dun? Pag nanalo ka 600 million, ano gagawin mo sa pera?
Hindi na siya mambubugaw.
True.
Siya nakahawak ng mga babae.
<laughs> Magtatayo ako ng yung parang sa Las Vegas, yung open ano, open area na ano. Sa labas pa lang nakahubad na mga babae.
Grabe ka, meron dito sa DRT Highway. Oh.
Ay, ba't paano mo nalaman?
Pinadadaan kami dyan eh.
<laughs> Hindi. Ang gagawin ko, lahat ng mga kasalubong ko, sasampalin ko ng 5,000.
Uy, gago.
Oo. Pero kanila na yung 5,000.
Ah, sa kanila na yun. Grabe ka naman pag nagkapera ka, loko.
Hindi, joke lang yan. Siyempre, yung seryoso na. Ganyan din eh. Siyempre, unahin mo muna yung pamilya mo. Yung pamilya, di ba?
Kami. Huwag kong kakalimutan.
Siyempre, hindi ko makakalimutan yung mga kaibigan.
Oh, yan, yun. Okay yun, okay yun.
Unang-una, pamilya, kaibigan.
Siguro pipili ako ng simbahan na madodonatan. Yung simbahan na pangit. Kahit papaano eh, medyo papagandahin lang ng konti. Yan, ganun. Tapos pag may natira, tabi lang para negosyo, ganun.
Maganda, maganda.
Tulong sa mga pamilya.
Maganda, maganda.
Ganun lang.
Ah, si Bogs naman. Bogs! Ikaw, ano gagawin mo sa ano? 600 million.
Pag nanalo ako, syempre, magtatago na ako nun.
Masama rin ugali mo, no?
Hindi kasi, di ba nung pag nananalo ka sa lotto, may picture na pinopost sa Facebook na inaabot yung cheque sa'yo. Eh, ang gagawin ko nun, syempre, magtatago ako kasi makikilala ko ng mga kamag-anak ko eh.
Grabe ka, tataguan mo yung mga kamag-anak mo.
Hindi, joke lang bayaw. Ito na yung nasa plano ko pag nanalo ako. Kasi nung dati na hospital yung... Sabi na hospital sa family. Naawa ako dun sa mga pasyente na walang pambayad. Minsan may nagpapagamot, wala. Diba, magdo-donate ako dun sa mga public hospitals. Yan.
Kala ko magtatayo kang ospital. Kasi kaya-kaya mo na yun. 600 million yun eh.
Sa bagay. Pero hindi, do-donate ko yun. Para ibang pera magagamit ko.
Very good, very good. Ito naman si Jutes TV. Ikaw, ano ang gagawin mo sa 600 million pag nanalo ka sa lotto?
Ano pangalan ito?
Jutes TV.
Di, kala ba si Jubal Balan to?
Hindi!
Gago.
Gago ka talaga. Gago ka. Ay, na mo.
Pinagkat mo pa.
Ah, sino nagsabing kakat ko to?
Wala akong sinasabi. Ito yun.
Alam mo eh ka.
Gago ka.
Ang ina mo, makulit ka ba?
Pagka yan,
Kung mananalo ko ng 600 million.
Eh, on guard.
Siyempre sa akin lang. Tangina, sila ba tumaya?
Oo, timawa talaga to.
Ba't ko pamimigay? Ha? Sila ba yung nangarap na sila tumama? Di ba ako lang?
Oo.
Malay ba nilang ako tatama? Ba't mamimigay ako?
Ay, kaya ka nababas eh.
Kahit kami, di mo kami bibigyan.
Hindi! Bakit kayo ba tumaya?
Ah, may point ka, may point ka. Hayop ka.
Tumaya ha? Ako tumaya. Ba't makikinabang kayo?
Di ka man lang magbabalato kahit konti.
Apakatimawa nyo naman.
Kahit inuman lang.
Gago, ikaw yung timawa.
Kami nyo lang ako.
Hindi, okay lang, okay lang. Intindi ako, pang maintenance niya yun.
Oh, ba?
Sa akin lang yung kapal naman ng mukha nyo.
Wala kang balak magpalagay ng leeg, gano'n.
Hindi, totoo lang. Siyempre, kasabi nga ng lahat, siyempre, unahin natin ang pamilya. Pamilya ko, sa, siyempre, magulang ko, ayan, pangalawang pamilya ko na yan eh. Kasi yung unang pamilya ko, pamilya ko ngayon. Mga anak ko, asawa ko, pangalawang pamilya ko, yung mga nanay, manugang, ayan, mga yan. Siyempre, kung may mga kapatid, yan. Kung may matira man doon, tutulong tayo sa mga taong nangangailangan, mga pangnegosyo, Donate sa mga charity, sa simbahan. Kumbaga, hindi naman natin lahat ubusin doon. Kasi yung 600 million, malaki yun eh.
Oo, malaki yun.
Oh, kumbaga, hindi mo naman agad mauubos yun eh.
Parang edits ko.
Kahit mag-donate ka, malaki. Kahit magkano i-donate mo rin eh. Maganda na, magtira ka rin para sa sarili mo. Kumbaga, negosyo mo, paikutin mo pa rin. Hindi porket may 600 million ka na. Ano lang, pakatapos. <laughs> Hindi Wala, hindi porket gano'n nakalaki pera mo, huwag ka magpakampante na hindi mauubos to.
May blood na naman to.
Kumbaga, paikutin mo pa rin ang paikutin hanggang sa yumabong ka palalo.
Ganda, ganda, ganda.
Hindi ako bayaw, hindi ako nagagandahan. Hindi sinama yung tropa eh. Paano naman tayo?
Walang iya ka.
Wala yung tropa.
Pamilya na rin kayo sa
Ay,
Oh! Ganda ng sagot. Pero kakat ko yung matinong sagot, yung gago lang sagot na lalagay.
Ginandahan ko yung sagot!
Yung maganda yung una mo sagot eh. Okay naman, ikaw naman. Ikaw na, Uncle Pac.
Bash na naman.
Ako?
Oo.
Daming gramo niya.
Ano gagawin mo sa 600 million?
Alam ko na, alam ko na, alam ko na, alam ko na. <laughs> Magnenegosyo yan.
Ako tinatamad.
Ano gagawin mo sa 600 million?
Bola muna bago droga.
Bola muna, bago droga. Mali.
Ano?
Droga muna bago bola.
Mga ilang kilo yung
Hindi, bibigyan ko yung mga ano, yung mga hampas lupa.
Uy, gago.
Nakatulad ko. Nakatulad ko kasi ano, nakatulad ko, hampas lupa. Mga hampas lupa, yung mga dayokdok. Mga patay gutom, nakatulad ko.
Dayokdok.
Yun na ano, doon ko ibibigay yung ano. Bibigyan ko sila. Oh, bibigyan ko sila.
Mga adik.
Eh, masyado kayong ano eh. Iniisip nyo kagad na mapangmata ko. Hindi pa, wala pa nga sa akin yung 600 million eh.
Eh, paano yung mga adik?
Mga adik.
Hindi, eh, saka na yun. Pero Kasi makikinabang din sila sa akin.
Saka na yun.
Kasi magpapatayo ako ng drugstore.
<laughs> Gago.
Legit na drugstore.
Oo.
So yun, maganda naman yung intention mo. Pangit lang yung una mo.
Oh, pangit lang yung umpisa ng salita ko. Pero maganda naman yung intention ko, di ba?
Sige, hampas lupa. Ikaw naman, ano, Tilda Virgin.
Ano? Kukuha ko ng ano, kukuha ko ng editor yung PCSO. Eh, mandarambong eh. Ang enang yan. De, joke lang, ano, syempre para sa pamilya rin. Ano, kunyari, Tulong-tulong, ganun, bibigay sa mga pamilya, bahay, papa.
pamilya.
Tapos yung mga kaibigan, yung mga tumulong sila, Kuya Port, yan sila, mga Team Bugok, ayan, lahat tayo.
Plastic,
Para makabawi sa mga panggagamit na ginawa. Ayun.
Sige, yung asawa ko naman.
Bayo, baka ikat mo yung mga mabubuti namin sinabi, ah.
Hindi, puro kagaguhan tong lalagay ko dito.
Oh, ano, dalawa yun, isang joke, isang seryoso.
Hindi, maganda yung joke lang. Yun yung seryosohin nila. Ito naman yung magaling kong asawa.
Ano?
Nay, Ikaw, ano gagawin mo sa 600 million kung tatama ka sa lotto?
Ano yun? 600 million. Siyempre, unang-una, iisipin ko bibili akong damit. Pan-disguise kasi malalaman nila na ako yung nag-claim ng lotto, ganun. Tapos, tutulong ko sa mga mahihirap, tsaka sa mga nangangailangan. Siyempre, unang-una, secure ko muna yung mga anak ko.
Oh, kala mo makakalimutan mo yung mga anak mo.
<laughs> Siyempre, kapag na-secure ko na, tutulong ko na sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan. O, ayun. Ayun, ganun ang gagawin ko.
Ako, wala akong balato.
Ikaw?
Oh, asawa mo ako.
Mga anak ko lang muna. Importante. Ikaw ba? Ano mo?
Ay, tama na si Bayaw, oh.
Oh, ikaw, ano gagawin mo?
Ang gagawin ko pag nanalo kong 600 million.
Papa-opera.
Oo, papalaki.
Oh, papalaki. Oo, yun.
Nasa na Juts, ano?
Nakataw na yung bayaw.
Sa Thailand ba yun?
Palaki ka. Padagdagan mo.
Oo nga, ang dami kong titi siguro nun. 600 million. Ah.
Mag-stay ka sa Thailand.
Kahit limang ganun.
Pero hindi, tama yung mga sagot nila eh. Kumbaga, unahin muna natin yung ano, pamilya natin talaga. Ako yung mga anak natin. Siyempre, papagawa tayong maayos sa bahay. Tapos, siyempre, si-save natin. Hindi natin pwedeng waldasin. Isip tayo negosyo.
Para mapalago.
Tapos, siyempre, tutulong din tayo sa mga hampas lupa. Nakatulad ni Uncle. Sinabi ni Uncle kanina.
Uncle.
Oo. Hindi, yung mga nangangailangan, tutulungan natin sila. Sabi rin, 600,000, kung kailangan natin magpagawa ng hospital, papagawa tayo. So, yun lang naman.
Napakagaling mo naman. Plastic ka. Tapos sa amin, ikakat mo lahat ng magaganda sinabi. Sa'yo lang maganda.
Oo.
Napakalupit mo.
Yung mga pangit namin sinabi, yun ay ano mo?
Yun ay
Wala, para sa bida.
Oo, para
Plastic.
Magaling yun eh.
Plastic yan, plastic.
Magaling yan eh.